Na-try nyo na rin ba magluto ng pansit na kakaiba? Naisip ko nga pala na today is Chinese New Year, kaya hindi ko na pinalagpas ang pagkakataon na ito. Let's go! Let's cook pansit na kakaiba with kalabasa. Isalang ang karne, hintayin na lumabas ang sariling mantika, saka igisa ang bawang at sibuyas, sinabay ko na. Isabay ang Chinese kikiam para Chinese ang vibes niya. Hintayin mag golden brown para bongga. Hindi pala napakita sa video ang kikiam. Takpan ng ilang minuto para sureness ang lasa. Saka lagyan ng tubig na isang drum galing pa ng ilog Pasig yarn. Timplahan ng toyo para di tupakin at isang katerbang asin para makuha ang tamang timpla. Di na ako gumamit ng ibang panlasa. Halo-haluin na para kang nagmamasa na pampalitada, takpan baka maalikabukan pa. Wala, kumukulo na pala. Halo kay ube ang peg para di maiga. Look, kikiam pa lang nakakaakit na. Lagay tayo dried shrimp para dagdag uniqueness sa looks niya. Isabay ang hiniwang kalabasa para mas kakaiba. Haluin ng bahagya, saka ilagay ang pansit bihon na siya talaga ang pabida-bida na parang kumare mong atribeda. Ops, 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 teka, teka, huwag kalimutan haluin para di halata na pakilamera siya. Bongga, diba? Hintayin na lang natin na mawala ang sabaw niya.
Ganda ng kulay niya, oh, nakakaakit, no?
Takpan muna natin para di tayo maunahan ng iba. Tikman muna ni Master Chef Juda kung pasado na ba sa mga kontrabida at feelingera. So far, so good na dahil nag-approve na siya. Halo-haluin muna para di maiga to double check baka ako'y mayawyawan pa ni Madam ng bonggang-bongga. At last, luto na ang ating pansit bihon with kalabasa. Ay siya, ano pa ang paputi ng iyong mata? Lantakan na! Huwag papahuli kay Chef Juda, pag siya mauna, wala ka talaga at mauubusan ka. Mmm, sarap!